First time muli mga kakri, ngayon lang ulit ako napunta eh. Fernan! Kaya mo ba yan? Ayan na si Fernan mga kakri, wala karga. Fernan! Ayan na! Sabi ko sa'yo. <laughs> Mga kakri, magandang umaga. Tanghali, hapon kami. Kung kailan nyo matumama na, dito na may mga bahog mga kakri. Nabuhay na uli. <laughs> Okay lang mga mga tayo, leader ng mga bahog. Ay naku po. Oh, malalim yan oh. Nakamupito na yung kinarga mo. <laughs> Kinakabahan na mga kakri. Ito pala si Toying Toying mga kakri. Nakita lang ako, pito na yung kinarga. <laughs> Kakri kanina. Wala ba, wala ba, wala, wala. <laughs> Ano na pangalan niyan? Ano na yung pinangalan mo dyan, tatay? Ano? <laughs> Ang isip pa. Bilis ba, ano ba pangalan? <laughs> Huwag mo muna iyaw, hanggat walang pangalan, ano ba? Ay, ano masasabihin natin pangalan niya?
Ayun na si Rana eh.
Hmm. Ito na, ito na yung leader ng mga bahog, mga kakri, tsaka si Fernan.
Team Bahog.
<laughs> Ano na pangalan nito? Yung kalabaw niya, dati? Si Toying Toying? Ay, Toying Toying nga, ano, wala na, oo. Hindi, binago niya na eh, di ba? Bago na yan, hindi na si Toying Toying yan. Ah, si Fernan, mga kakri, si champion.
Wala.
Hello, Fernan, kaya mo ba yan? Wala, malalim naman to. Wali, wala eh.
Susubsob yung kalabaw dyan.
Ito na, mga kakri. Si Toying Toying, mga kakri, pa-share nyo naman yung live natin, mga kakri, para hindi ako mawala ng gana na mag-live dito sa YouTube, mga kakri. Para lagi na ako magla-live dito. Yung mga, lalo na yung mga gusto nung nanonood ng kalabaw. Kasi pagka walang nanonood, siyempre, tinatamad din akong mag... Tinatamad din. <laughs> Kinakabahan si Toying Toying. Pero kung wala ako dito, dadire-diretso na dyan. <laughs> Marami pa karga yan, wala nang pakialam yan eh. Eh, andito ako. Lagyan natin, nandiyan si Kakri. <laughs> Ayan natin si Toying Toying. Team Bula, ay Team Bahog, mga kakri.
Team Bahog. Team Bugo.
Kanina bang palayan kaya kaya niya?
Hindi, kay ano, kay Tisoy, sa pisa namin.
Ah. Eto na, mga, ano na, ano na pangalan? Toying Toying na ulit. Ah, Toying Toying na, ay, Toying Toying! Kaya mo ba yan? Nak, kinakabahan si Toying Toying, mga kakri. Ay, naku po, ay na, Toying Toying! Tinamit na yung baluntukan, mga kakri. Pero na, ay, hop, hop, ikaw. <laughs> Kani, kanina nakasimamot eh.
Okay, diretso mo muna.
Ngayon naka ano na nung... <laughs>
Teka mo.
<laughs> Sampu-sampu sana to eh, kaya alam dumating ako. <laughs>
Mahirap na.
Mahirap na. Kung nadagdagan niya lang isa, yari siya mga kaagri.
Kailangan mga ikaw doon sa may kalsada, baba.
Ah. <laughs> Inano, ginamit niya yung baluntukan niya, nahira, nahirapan din yung, eto, hindi, nung nakaraan taon, hindi pa to kuma, kuma ano mga kaagri, ewan ko, hindi ko, ano na pangalan niya?
Diretso mo muna.
Nga pala, natin. Ha? Wala pa, wala pa siyang pangalan. Ito yung buluno mga kapatay ito mga kaagri. Kaya mo ba yan? Ay, malakas pala eh. Kaya pala mga kaagri. Oh. <laughs> Sampu-sampu daw sana. Dumating lang ako. Ayun, yung dalawang bahog mga kaagri. Ano?
Ginawa ng kalabaw na eh.
Hey, Kakri!
<laughs> Eh, sabi, <laughs> sabi ni Gegay. <laughs> Dapat di ba alam eh, no? Sabi daw ni Gegay, wala-wala, kanya yung J R T V. Ay, yung team bahog mga kaagri. Pero, mahirap din mamaya pagka, pagka ilang daan na nila, yari na sila dyan mga kaagri. Ilan ba yan? Ilan ba yung ano?
Yo.
Inani?
eighty-six daw po.
eighty-six? Ha? Share nyo naman yung live natin mga kaagri. Tulong nyo na lang sa akin yung mga mahihilig sa kalabaw. Para lagi ako nagla-live dito kasi nakakalakas din kasi ng ano yung ano. Nakakalakas din ng loob yung merong nanonood kang nakikita. Kahit nahirapan ka, hindi ka titigil mga kaagri. Para may mapanood kayo laging mga karyada dito sa YouTube. Niloloko ka ni Toying Toying. Bubulong-bulong ka daw, walo-walo lang. Anya si Agri. <laughs> Sampu daw dapat yung ikakarga niya, eka eh. Ikaw daw si Cinco, eka. Walo-walo lang. <laughs> Eh, pumuputa si Fernan mga kaagri. Yan pa rin ba yung kalabaw mo dati, kaya ano? Si Coco Martin, ha?
Nakukumartin niya niya, kukulamber na.
<laughs> Bakit? <laughs> Ayan, si Fernan, si... Ha? Lady, si lagi ako sa kita mo, lalayo na lang napupuntahan ko eh.
Siyempre, busy busy tidbit.
<laughs>
Ewan ko lang kung ilang buwan pa sila.
Nanonood, ayan o. <laughs> Kaya, kung hanggang ilang buwan lang daw, <laughs> baka pang ilang buwan lang ulit. <laughs>
Umasenso ka na raw, may sasakyan ka na raw.
Ha? <laughs> Ala, inarkila ko lang yun. Inarkila ko lang yun nung umuwi.
Ala!
Oh, ayun, samu, samu. <laughs> Kaya nga eh, sa kanya, walo kaya. Bali wala eh.
Tingin din namin yung ano.
Eh, yung, yung, yung bulo, yung bulo, yung bulo eh, pito, bali wala eh.
Mentras ng gala ka dyan, mahirap.
<laughs> Baka kami pa ma-startan eh, kasi siguro. <laughs>
Puta, may na sikreto tayo.
Sa, yeah, mama. <laughs> Nakasikreto tayo eh, gama. Wala naman talaga akong balak punta dito eh. Inaabang ko kayo daw, wala katagal nyo eh.
Usapan na yung sampu-sampu.
<laughs> Bubulong-bulong pa si Kuya Egay.
Sabi niya kay walo-walo lang ang jig.
<laughs> Walo-walo lang ta, andito na si Agri eh.
Takot na pala ako kayo.
<laughs> Tungang bulo, pito. <laughs> Kinakabahan mga kagri, doon na tayo sa may ano. Doon tayo sa may ahonan, doon tayo sa may tulay. Hello, kumusta? <sighs> Baka malaglag ka dyan ha. Teka lang, Kuya Rane. Naku, kadulas. Naku. Ay, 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 ay. Baliwala, baliwala nga kay Toying Toying kanina eh. <laughs> Masyado ka lang kinakabahan. <laughs> Baka mabuti ba? <laughs> Kinakabahan si yung leader ng mga <laughs> bahog, mga kakri, kinakabahan. First time mula eh, mga kakri. Ngayon lang ulit ako napunta eh. Fernan! Kaya mo ba yan? Ayan na si Fernan, mga kakri. Wala karga. Fernan! Ayan na! Sabi ko sa'yo eh, baliwala, umuusad din, <laughs> mga kakri. <laughs> Dagdagan mo pa na, Kuya Egay. <laughs> Ah, si Coco Martin. Ayan, malakas dito, mga kakri. Coco Martin! Ayan na! Naku po! Dumulas na! Muntik na, mga kakri. <laughs> Pinadadagdag ka mo pilit ni. <laughs> Dagdagan nyo para madali kayo. Eh, kasi siguro nito ito. <laughs> Eh, kaya-kaya yun. <laughs> Yan natin kasi nila ibababa, mga kakri. Huh.
Nagli, saan ba mo yung umpisa?
Hmm?
Saan ba mo? Tignan ko yung baboy na.
Ay, ito lang. Huh.
Tignan ko yung baboy na.
Huh. Ay, ayun pala yung paulam sa inyo. Lechong baboy. Ah. Kaya pala masipag, kaya pala masipag yung nagkakaryada, mga kakri. Lechong baboy pala yung ulam. <laughs>
Pura nyo kung kakain na, balik ka lang kayo maya-maya ng konti, hindi pa kami naluluto.
Ang galing oh.
At Kagre, bumalik ka mamaya.
Ah, sige kuya. <laughs>
Hindi pa naluluto, mga alauna siguro ito yung birthday ng pamangkin ko eh.
May ano ba rito? Kita nyo nga naman mga kakri, birthday pa ba? Palitsin-litsin ng baboy na.
Bigay ng baboy yung sa kapatid namin, eh, niluto na.
Ah, mga kakri. Ito yung team bahog.
Alabang nakabangon niya, Kaagre.
Wala.